Feeling pogi o pagiging mayabang ay hindi magandang ugali. Narito ang ilang mga senyales na maaaring makita sa isang tao na feeling pogi. Una, palaging nagmamayabang. Ang isang tao na feeling pogi ay maaaring palaging nagyayabang tungkol sa kanilang sarili, kanilang mga nagawa o kanilang mga material na bagay. Pangalawa, palaging nagmamasabi ng maganda o gwapo. Sila ay maaaring palaging nagmamasabi na sila ay maganda o gwapo at palaging inaasahan na pamuri ang iba. Pangatlo, mahilig sa selfies. Ang mga feeling pogi ay maaaring mahilig sa pagkuha ng selfies at pagpo-post nito sa mga social media platform para ipakita ang kanilang pisikal na kaanyuan. Apat, mahilig mangopya. Maaaring makita mo silang mahilig mangopya ng estilo o porma ng mga sikat na tao o mga artista na iniidolo nila. Lima, mapagmataas. Sila ay maaaring mapagmataas at hindi marunong mapagkumbaba. Hindi sila handa na mag-admit ng kanilang mga pagkukulang o pagkakamali. Anim, madaling magalit. Ang mga feeling pogi ay maaaring madaling magalit o matamlay sa mga tao na hindi nagpapahayag ng kanilang paghanga sa kanila. Pito, palaging nasa harap ng salamin. Maaaring makita mo silang palaging nag-aayos o tinitingnan ang kanilang sarili sa salamin. Walo, laging nakatitig sa kanilang sarili. Maaaring palaging tinitingnan ng mga feeling pogi ang kanilang sarili sa mga reflective surface tulad ng bintana o rear view mirror ng sasakyan. Siyam, hindi marunong magbigay halaga sa iba. Hindi nila inaalam ang mga pangangailangan o damdamin ng ibang tao dahil sa sobrang pag-alala sa kanilang sariling pagmamahal. At ang huli, madalas magyabang tungkol sa kanilang love life. Maaaring palaging nagyayabang ang mga feeling pogi tungkol sa kanilang love life o mga relasyon na para bang sila, sila ang may karapatang magkaroon ng magandang relasyon. Tandaan, hindi magandang ugali ang pagiging feeling pogi dahil ito ay maaaring magdulot ng negatibong impresyon sa ibang tao at maaaring makasira ng mga personal na relasyon. Importante na maging totoong tao at mapagkumbaba sa lahat ng pagkakataon.